Yan. Ayan na naman yung sa baba natin, mga karodi. So nanginginig ako dahil napakataas. Nanginginig yung pag-video ko. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda. What? Napaka worth it. So actually, this is my second time. Pero hindi talaga yung nagbabago yung ganda niya. Pero you know, ayan yung sa baba, nanginginig ako, mga karodi, dahil napakataas nga. So, grabe, tingnan nyo naman kung gaano kataas yan. Pag sa personal, napakataas yan. Dito sa video, hindi masyadong ano eh. <laughs> Hindi masyadong malinaw yung kataasan. Pero ito, dito nyo makikita na nanginginig na yung kamay ko sa pag-video dahil napakataas nga. Tapos at the same time, solo ko din dito. <laughs> Grabe! Napaka worth it. Thank you, Lord! Thank you. Ang ganda, ganda. Ang ganda. Napakalinaw pa ng tubig. Ayan. So ayan. Pupuntahan natin yan doon sa baba. Medyo sa baba tayo kasi natatakot na. Natatakot ako dahil madulas nga. Nakatsinelas lang ako. So ayan. Tingnan nyo naman. Ayan, mga karodi. The best. Ayan siya. Ayan, tingnan nyo. Di ba ang linaw ng tubig? Tapos napakataas niyan, mga karodi. So natatakot akong sa gilid pumunta dahil nga baka madulas ako at mahulog dyan. So ito, mas better na lang na ganito. So tingnan nyo naman yung ganda dito. Dito lang yan sa ano, Mararison, Antique. So Mararison, Antique. Napaka the best. Napakaganda. Lahat na lang ng Napa dito na. So grabe no, grabe sa feeling pala. Yung mag-isa na ako nag-hike. Pero grabe, worth it. Parang feel ko hindi ako mag-isa dito ngayon. <laughs> Dahil grabe, grabe yung nature. Nakakalula sa ganda. Yan.